Yung taong laging nasa tabi mo, kahit sa likod ng paulit-ulit mong kasalanan, alagaan mo yan. Dahil panalo ka na dyan. Yung naiirita ka dahil putak siya ng putak. Yung paulit-ulit na lang. Pero huwag kang mag-alala. Isang abiso yan. Hindi yan problema. Ang problema dito, yung pagiging kampante mo na akala mo sa lahat nasa ayon. Nagiging bulag, pipi at bingi ka sa mga sinasabi niya. Maniwala ka, ikaw yung magiging problema. Dahil ikaw yung magiging lason sa relasyon. Yung sa tingin mo konting paliwanag lang, kinabukasan tahimik siya. Wala siyang sinasabi. Okay na kayo. Pero ang hindi mo alam, umiiyak na sa gabi yan. Tinuturuan niya lang yung sarili niya na tibayan para huwag kang iwanan. Pero huwag mong hintayin na ikaw mismo ang magtuturo sa kanya kung paano ka bitawan. Pero alam mo yung masakit, yung ikaw mismo yung magbubukas ng pintuan para makapasok ang ibang tao na magpupuno ng mga pagkukulang mo.